Hi guys! Good morning! Happy Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan, malapit na <laughs> mag ano sa Pilipinas, ano yan, mag New Year, ganon. Kaya naghahanda na ang lahat, di ba? So ito nga guys, magre-react ako sa Feng Shui, Feng Shui, Feng Shui. <laughs> Kasi ganito pala ang dapat na ihanda natin sa New Year. Ayan, pakinggan natin yung sinasabi ni Miss Feng Shui. <laughs> Nakalimutan ko ang pangalan niya. Mamaya ko na lang ilalagay yung pangalan niya. Alright? Oh, sige. Kasi nakita ko talaga siya doon sa TikTok, guys. Kaya napahanga ako sa mga sinasabi niya. Ang ganda. So, why not naman, o di ba? Kung wala namang mawawala sa atin, di ba? Kung gagawin natin, at least nag-try tayo. Pero ang the most important talaga is we believe and ay, yung naniniwala tayo na makakamit natin, di ba? Yeah, ang ating mga goal, basta samahan lang natin ng sipag at tiyaga at paniniwala kay Lord, di ba? So ayan, tingnan nyo guys, panoorin nyo, ang ganda talaga, super nagustuhan ko talaga.
Maganda po ang meron pong shrimps o mga prawns. Di ba ang shrimp po ay tumatalon? So that signifies jumping for joy or mabilis na success, di ba? Yan po, maganda na meron kayong hipon. Kailangan po meron kayong isda. A fish actually is a symbolism of abundance, no? Yung tuloy-tuloy ang flow because it also symbolizes water. But kailangan ang fish nyo ay buo. Hindi po pwede dyan yung paksiw kasi yan ang puputol-putulin mo, di ba? So symbolizing po ng fish ay buo. Buo siya talaga, no? Yung kung hindi maka-afford ng anything na buo, katulad ng lechon, o kaya po ng Peking duck, kaya po ng lechon baka, yung whole fish will work wonders na rin po yan para sa inyo.
Guys, kung meron tayong gustong i-claim na sa buhay natin, huwag tayong magsasabi ng wish na sana na ganito, ganyan, ganyan. I-claim mo siya, yayaman ako nitong 2024. Magkakaroon ako ng bahay. Magkakaroon ako ng magandang trabaho. At magkakapera ako. Mamamonetize ako sa Facebook. Ayan, claim it and manifest it. Wala nang sana-sana para mapasayo lahat, o di ba? And most of all, commit it to the Lord, o di ba? Ayan, happy, happy New Year po sa inyong lahat. At sana ay magkaroon ng peaceful New Year and prosperous. Ay, no, sana. Walang sana yun. Sige, wait lang. So, 2024, Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan. Prosperous and peaceful New Year to all of you. Thank you. Enjoy the New Year! At by the way, huwag kalimutang mag-follow sa ating Facebook page, Dreamer Explorer, at sa ating YouTube channel, Madam Feelingera. See you! At isa pa, i-add natin yung part 1 na dapat ihanda daw sa New Year. Yung nagpa-puff, yan, yung puto, o di kaya yung cake, mga rice cake, ganyan, kasi nagpa-puff sila, o di kaya rice. At isa pang tips, yung huwag lalabas ng New Year, ayan. Pag wala ka namang important yung gagawin sa labas, huwag ka munang lumabas. Namnamin mo muna yung energy na bigay sa'yo ng 2024, di ba? Kaya hanggat maaari, mag-stay sa bahay sa New Year. Pwera na lang yung mga may trabaho, syempre. O, syempre, importante yun ang source of income mo. Bakit kung hindi ka nakakuha ng leave mo, talaga namang papasok ka. Pero kung hanggat maaari talaga, iwasan natin ang paglabas sa New Year. At isa pa, Ang mga tips na gagawin sa New Year. Ayan, dapat huwag tayong maliligo. Ayan. After 3 p.m. ng afternoon yan, pwede ka nang maligo. At huwag tayong magwawalis, huwag tayong nagtatadtad, huwag tayong naghihiwa ng kung ano-ano. <laughs> Yan daw, guys. Kaya, at tapos, huwag kayong maglalaba kasi pag naglalaba kayo na natatanggal yung mga nawawas out yung mga blessings, mga energy na napunta sa atin nitong 2024. Kaya, kung nasa sayo na kung maniniwala ka, wala namang mawawala, guys. Kung sundin natin, 'di ba? Isang araw lang naman, o 'di ba? Kung maniwala ka o hindi, basta kung gusto mong sundin, sundin mo.